Hello sa inyong lahat! Samahan niyo ako sa isang another booking wedding event kasama ang aking baby Ice at ang aking asawa. At hindi-hindi naman mawawala ang ating pagpapaganda na of course, ang hair and makeup is truly by yours. twenty thirteen pa lang na mag-start akong mag-host sa mga live event at ang wedding ang isa sa mga favorite ko. Ito ang isa sa mga talent ko na di lang ako nag-e-enjoy kundi kumikita rin. Talagang kinareer ko na ito ng mahabang panahon at dahil nga nanganak na rin ako ulit, syempre di mawawala as chaperone ang aking asawa at ang aking baby dahil isa akong breastfeeding nanay. At hello! Finally, dumating na rin kami sa venue at sobrang thankful ko talaga sa aking asawa kasi tingnan mo naman, to the rescue siya sa lahat ng bagay. Habang hindi pa nagsisimula ang wedding event, ini-enjoy pa naman ni Baby Ice ang moment. Buti na lang talaga at nauna pa kami sa mga bisita. O di ba ang ganda ng decoration? Syempre, hindi talaga nawawala ang mga kulitan sa mga ganitong event, lalo na kung ganito kagwapo at ka-cute ang baby mo.
Open for your pick sa atuang wedding dance, everyone! Thank you so much everyone who participated and of course who give away their money para sa ilahang pabaon. Taon pa si tatay, ay! Sayaw pa si tatay, come on! Woo! Sayaw ko na tayo before mo taon! Oh my gosh! Oh my gosh! A round of applause na idol! Gihatag si tatay! Ay! Dali tay! Sayaw tay! Dali tay! Sayaw! Oh, balik sayaw ang newlywed couple!
At sa wakas ay natapos na rin ang aming wedding booking event. Balik na naman ako sa pagiging nanay ko. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Hanggang sa muli!